Good morning po.
Hello, good morning. Oh, bakit ika-ika ka?
<clears throat> Bali kasi nung October 12 po, last month,
Dito ka, sir. October 12 last month. Oh.
umakyat po ako sa mga ganyan naman sasakyan po eh. Ngayon, pag ganun ko po, parang may tumunog po tapos naibalik ko naman po.
Bumaba yung tuhod mo. Oh, ngayon.
Tapos nung naglalakad na ako, umano na naman siya ulit. Pero naibalik ko naman po. Ngayon, nagpunta po ako ng orthopedic. <clears throat> Nagpa-x-ray ako. Wala naman pong fracture.
Bango lang yun. Hindi naman talaga ma-fracture yun.
Opo, wala naman pong problema. Tapos na tinerapy naman po ako. Medyo naiano ko naman po siya, nailakad-lakad ko naman po. Ang problema ko lang po, hindi ko siya ma-straight po ng ganito.
Tingnan mo, lakad ka. Tingnan mo yung lakad mo. Ibang-iba. Lakad ka. Huwag mong hawakan, no? Yung mga normal lang. Yan, oh, hindi mo maidiin.
Oh, hindi po, hindi.
Hindi mo maidiin, ano?
Opo, parang medyo parang may mga sakit, hindi ko po Opo, parang masakit po dito eh.
Parang may pumipigil. Masakit. O sige, higa ka. Hubarin mo yung shoes mo, higa ka. Nakailang therapy ka ba?
Isang beses lang naman po, tapos sa bahay ko na lang po itinuloy.
O, sige, higa ka dyan.
Yan. Ay.
Nagsimula yan nung paghakbang mo.
Oo, pag ganun ko lang po, opo.
Doon nagsimula.
Opo.
Sige.
Saka hindi ko po siya maigano ng todo.
Hindi may din. Masakit. Sige. October 12. Sa pag titignan mo siya, sir, ng, ayan o, titignan. Kumbaga nakalutang siya, may maga pa siya sa loob.
Oo nga po eh.
Pansin mo, kita mo?
Oo.
Ayan o. May maga siya sa loob ito. Ito banda. Ayan, itong portion na to.
Pero dito po masakit.
Ayan. Okay, sige. Sa ACL ang masakit.
Tapos nire-request po ako ng MRI. Eh, yung problema naman po.
Doon kasi maano yun eh. Sa MRI kasi detalyado na lahat.
Opo, kaya hindi po siya, ano,
Medyo may kamahalan nga lang MRI.
yun nga po eh.
<clears throat> Palo ka ng ano dyan, depende sa ospital. 9 to 20, 9 to 16. Depende kung ilang parts. Okay. Relax lang. Isa pa. Huwag mo nang lalabanan. Yan masakit. Isa pa. Okay. Lambutin mo lang.
Maninibago ka na nito. May matitira lang dito konti.
Opo, parang meron.
Tapos mga isang linggo, wala na. Pero makikita mo yung pagbabago. Tignan mo yung lakad mo. Hindi mo gaano may diin.
Saka hindi ako makaupo po nung pag umupo na ano, parang Indian seat. Ay ano, ayun. Pero wala naman po masyadong ano po ano. Kasi kung may ano lang, kung may ano po yan talagang
Kailangan lang yan. Naiipit yung ACL mo dito kaya hindi ka madiin. Kailangan lang mausog lang yung ano, joint mo. Pag nausog na yun, phew, wala na. Okay, laglag mo lang, relax mo lang. Yan, relax mo lang. Huwag mo lalabanan, ha?
Ah! Ah!
Okay, thank you. Relax mo lang. Tigasan mo to. Sipa mo. Sige pa. Isa pa. Okay, thank you. Kaya na.
Pa,
Kaya na. Pasok mo yung daliri mo. Tingnan mo kung magkasya pa. Sagad na yan. Lakad ka.
parang pag dinidiin niyo, parang may puputok siya na ano eh. Parang ganun yung nararamdaman ko dito.
Sige nga. Lakad ka. Tingnan mo kung madidiin mo na. Sige.
Okay naman po.
Okay na, oh.
Eh yun, parang pag-upo, parang may ano pa eh, konti po.
Yun nga yung sinasabi ko sa'yo.
Ah, okay.
<laughs> Upo ka. Upo ka. Kita mo na. Nadidiin mo na. Sabi ko sa'yo, may matitirang ano. Bakit? Kasi may swelling pa siya sa loob.
Ah, okay po.
Ngayon, naiwas na yun, oh. Naiwas na yung compression dun sa ACL. ACL kasi ang ano eh. Yung dito mo.
Mm.
Diyan na nakakonected yung ACL eh. Kaya diyan masakit. Ngayon, pag naiwas na tanggal na yung pagkaipit mo, Kaya nasabi ko bago magsimula tayo, may matitirang konting-konti.
Konting-konti na lang po. Pero after one week.
Pero yung diin mo, after mga siguro 4 days, 5 days, tignan mo ngayon, oh, lakad ka. Tignan mo. Para ma... Oh. Oh, kita mo? Baka nga hindi umabot ng 4 days yan eh.
Oo nga po, medyo na diretso ko na nga.
Oh. Kasalanan mo yan.
Thank you.
<laughs> Thank you.
<laughs> Thank you, Master.
Huwag mo nang babasahin.
Thank you.
Ito na.
Opo, opo, opo.
Thank you. Dire-diretso na yan.
Salamat po.
Salamat.